Idol, nagluto po kami ng ginisang munggo. Oh, nilagyan ng ahos at saka bawang at saka onions. Siyempre may ano toppings na chicharon galing Carcar.
Chicharon.
Oh, spicy chicharon. Lagyan din ito ng ano, siling labuyo mga idol. Para lalong sumasarap kasi masarap kapag maanghang. Ah. Mamaya ilunod na itong ah, munggo mga idol. Oh, spicy ito mga idol. Ito. By Chef Cook Ray, Ray Solon, S G Ray Solon. Oh. Ang ilagay na ang munggo mga idol. Oh. <coughs>
<coughs> Ang batang hang.
Hmm. Ang ang anghang <laughs> ano? <laughs> Tumatalsik ang anghang.
<coughs> Suga sa sili ay.
Idol, spicy munggo with toppings chicharon. Uh,
Pan.
idol. Mamaya idol, uh, lagyan to ng kunting sabaw. Mamaya. Oh, spicy munggo. Siguro mga ano, thirty seconds lagi, lagyan ito ng kunting sabaw para para tapos pakuluin. At yun na yun. Kasi luto na itong munggo mga idol eh. Luto na ito. Yeah. Hmm.
Maka na.
Hmm. Maraming ano toppings mga idol, chicharon, oh.
Sakto.
Mamaya mga idol, bahog dito mga idol. Mamaya. Oh, nilagyan ng sabaw mga idol. Tapos pakuluin ng mga two to three minutes. Pag kumukulo na mga idol, ah, yun na yun. Bahog na. Tapos takpan. Ah, yan.